Ngayon to guys, ang marami rin lang yung guys sa uh, 2 coins Kami din yung trabaho guys, simple simbol, oh. mga na yung kan tiktaking guys oh I-post ako ni Karun Sige na, tiktaking niya Mga na yung tik tiktaking guys Mga na yung kauban? Oh, Harry Craig

naman oh, lang guys nasalamat guys taga tag unit tag iso Tiri guys tiri guys isa guys menet kay guys menet